Pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
O nga pala yung ano.
Thank you.
Gusto mo ba?
Siyempre.
Balita ko mahilig ka daw sa pink ah.
Opo.
Kahit ito pink din, okay mo.
Thank you po.
Tsaka naka-pink din ako eh.
<laughs> Parang ito may birthday. Charot.
Hindi naman.
Parang ang hirap bitbitin.
Ito ba cake?
Ito pa. Actually, may cake din para sa'yo.
Thank you.
Ba yung maging sino ka man?
Oo. Sige po.
Tagalog last time, Tagalog ulit ngayon.
Opo. Mababawi na siya eh.
Meron ka dyan?
Meron po.
Yun, no? Mababa lang yan. <laughs> Mababa lang yan.
Opo, kayang-kaya niyo.
Pambabae pero kaya to. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Wow! Nakakang na ako. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita magpakailan pa man.
Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano pang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
Kaya mo yan.
Mahal kita, pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
Ano?
Mali man ang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo.
Ay.
At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
Mahal
Mahal
kita pagkat mahal kita.
Iniisip nila ay hindi mahalaga.
Mahal kita maging
sino ka man.
Mahal kita pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
Sino ka man.
You know.
Manager, okay na po ba, manager? Pero ano, CRISTA, okay ba? Nakabawi ba ako sa'yo?
Ano eh?
Ah, ano kasi pinagandaan ko kasi birthday mo.
Slight. Thank you. Yun.
Happy ka naman.
Oo man.
Kasi ako, happy ako eh.
Bakit?
Kasi birthday mo.
Ano, upo muna tayo talaga. Pagod tumayo.
Actually, CRISTA, happy lang talaga ako kasi kahit papaano nakabawi na ako dun sa ano. Kasi di ba sinabi ko sa'yo last time after nung kumanta tayo. Hindi kasi ako kontento na yun lang yung naipakita ko sa'yo. So, sabi ko sa sarili ko, babawi ako. And happy ako ngayon kasi alam ko sa sarili ko nakabawi ako. And naibigay ko yung best ko para dito sa song na to. At ginawa ko yun kasi birthday mo pa. Actually, ano eh, may pinaghandaan akong song kasi birthday mo eh.
Thank you. Parinig.
CRISTA, happy birthday. And itong song na to para sa'yo to.
Sige.
<clears throat> Kung ako ang may-ari ng mundo. Nahiya tuloy, pero okay lang to.
Sige, kaya mo yan.
Ibibigay ang lahat ng gusto mo. Araw-araw pasisikatin ang araw. Buwan-buwan pabibilugin ko ang buwan para sa'yo. Para sa'yo.
Kung ako ang may-ari ng puso, lagi kitang pababantay kay Cupido. Araw-araw pasisikatin ng araw, buwan-buwan pabibilugin ko ang buwan para sa'yo, para sa'yo. Susungkitin mga bituin para lang makakilig na sana'y maging akin. Puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng to'y iaalay ko sa'yo. Ay, nako, pinagpraktisan ko yun.
Ang galing. Kuya, may props po.
May props pa. Yes.
Susungkit. Ulitin, ulitin mo nga ulit.
Sinusungkit. Sinusungkit ko kasi yung bituin kaso ano eh. Iba, baka may bumagsak na bunga. <laughs> So yun, pwede ba ako mag-wish para sa'yo?
Oh, sure.
Kasi yun, since birthday mo, ang wish ko lang sa'yo, sana ano, magtuloy-tuloy ito and sana marami pang sumuport sa'yo. And nandito lang ako para lagi nakasupport sa'yo bilang kuya mo, di ba?
Oo. Naman.
And lagi mag-guide sa'yo. So, I'm happy for you kasi ito, kasi sabi mo nga kanina, hindi ka nag-expect na magse-celebrate ka ng birthday. So, andito kami. And nakita ko ngayong kaarawan mo, napangiti ka namin.
Oo.